Ano nga ba yung LM Monthly E-Load Unilevel Commission?
Ah, good question. Since registered ka na sa LMAP, pwede ka nang mag-qualify dito. Pero wait, may second condition yan. Kailangan mo munang mag-e-load ng total 500 pesos sa mga clients mo in one month. Which is super easy naman. Sa daming kakilala mong nangangailangan ng load, madali lang yan. Now, ano nga ba ang E-Load Unilevel Commission? Ito yung extra 0.25% rebates mula sa load transactions ng ibang tao sa group mo. Spread across 10 levels. Ang cool, di ba? Dahil nakaspread yan sa 10 levels, ibig sabihin, 0.25% ng extra earnings mo per level sa organization mo. Bakit 10 levels? Mas malaki ang potential earnings habang lumalawak at lumalalim ang organization mo. Halimbawa, mag-start ka ng 5 direct referrals sa dealers or retailers na naglo-load every month. Let's do the math. First level, 5 people. Second level, 25 people. Third level, 125 people. Fourth level, 625 people. Fifth level is 3,125 people under you. Sixth level, 15,625 people. Seventh level, 78,125 people. Eighth level, 390,625 people. Ninth level, 1,953,125 people. Ang lupit. 10th level, it's 9,765,625 with a total of 12,070,030 people. Now imagine, bawat isa sa kanila naglo-load ng 500 pesos per month. Multiply natin yan by 0.25% rebates. Ang potential commission mo ay 1,508,753.75 per month.
Grabe! 1.5 million per month? Ang laki pala ng potential na kikitain ko sa monthly E-Load Unilevel Commission.
Exactly. Pero kahit 10% lang yan ang ma-achieve mo bawat buwan, 150,000 per month pa rin ang possible na kita mo.
Eh, paano naman kung mas marami akong retailers? For example, dealer ako. Meron akong 100 retailer activation pins. And kung lahat sila mag-activate at mag-subscribe sa LMAP, ibig sabihin 100 agad yung first level ko. Wow! Nakakalula yung resulta.
Correct ka dyan, Angelo. Ang pinag-uusapan pa natin dito ay minimum lang na 500 pesos load bawat isa.
Paano pa kaya kung may ilan dyan na naglo-load ng 1,000 or more? Mas malaki pa ang earnings mo.
Ay grabe! Pero wait, may nasabi kang promo na pwedeng mag-double ang E-Load Unilevel Commission ko this month.
Meron tayong special promo for November. Kapag nakakuha ka ng 5 direct referrals na registered sa LMAP at naglo-load ng at least 500 pesos bawat isa for November, bibigyan ka ng additional 50% sa monthly E-Load Unilevel Commission mo. Halimbawa, kung 10,000 ang Unilevel Commission mo, madadagdagan ka pa ng 5,000 extra. Kung 100,000, may dagdag ka na 50K. At kung 1 million, may dagdag ka na 500K. Super!
Wow! Exciting naman pala yan eh. Paano kung gusto ko maging doble yung commission ko instead of 50%? Pwede ba yun?
Pwede yan, pero may bonus condition. Kailangan umabot ng 25 people ang second level mo. Paano yan mangyayari? Simple lang. Kung 5 direct referrals mo sa first level, may refer din ng tig 5 bawat isa. Boom! 25 agad sa second level mo. Or let's say, nakakuha ka ng 10 referrals sa first level. Tapos iba-iba ang referrals nila. Yung isa naka 5, yung isa naka 10, naka 15, etc. As long as may 25 people na nasa second level mo, naglo-load ng 500 each for November, qualified ka na. So kung 10K commission mo, madagdagdagan ng 10K pa. Kung 100K, may dagdag na 100K. Kung 1 million, dagdag na 1 million din!
Aba! Ano pa nga ba hinihintay natin? Trabahuin na natin ito before the end of November. Ang laki ng potential na bonus na naghihintay sa atin para sa Pasko. Kaya, tara na!
Tara na!